So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Ano? So pag-uusapan natin ngayon is ilang mga text na kailangan mong i-text sa isang lalaki upang magkaroon siya ng intensyon o magkaroon siya ng time para i-text ka or para lagi kayong magka-text. So sabihin mo ang mga bagay nito sa text. Okay? So marami kasing mga babae dito ang nagko-complain o nagtatanong bakit daw hindi sila i-text or hindi sila madalas i-text ng kanilang mga jowa, ng kanilang mga partners o ng kanilang mga crush. Okay, yung iba dito, crush na crush nila yung lalaki tapos minsan magchat-chat lang ng konti, kamusta, hi, hello, tapos maya-maya mawawala na. So ano ba yung mga bagay na pupwede nyong i-text sa kanila upang sa ganon is mas mapahaba pa yung inyong usapan. At pag humaba yung usapan ninyo, doon palang lalalim ang inyong samahan o ang inyong nararamdaman. Okay, yung iba dito, may gusto sa kanila yung lalaki, kaya lang nawawala o kaya lang pagka konting chat, konting hello, hi, kamustahan, biglang nawawala. Okay? So possible, boring kayo kausap, okay? Or possible, hindi nila kayo gusto or hindi sila interesado sa inyo. Pero bago tayo mag-jump up o mag-conclude na talagang hindi kayo gusto, gumawa ako ng ilang mga tips na pwede nyong sabihin sa text upang sa ganon is makuha nyo yung attention ng isang lalaki. Okay? So kung gusto nyo yung mga ganyang klase ng video, mga kamama, isa lang hinihiling ko. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na pwede kong i-share dito. So huwag na natin masyadong patagalin ang video ito. Simulan na natin ang ating usapan. So number one tips na pwede mong i-text sa kanya upang makuha mo ang kanyang atensyon. Number one, kailangan mo ng mapang-akit na text. Okay? So, hindi naman siguro masama, okay, na mag-chat ka ng kagaya nito or mag-text ka ng kagaya nito. Mamay, ang lamig dito. Ang sarap siguro nung may kayakap. Okay? Kahit simple mga ganyan lamang, mag-i-imagine o mag-iisip na kaagad ang mga lalaki. Okay? So, wag lang talagang magkakaroon sila ng pagkakataong mag-isip or mag-imagine ng isang bagay. Talagang palalalimin nila yung imagination nila. Ganyan po ang mga lalaki. So, mas maganda kung medyo lalagyan mo ng thrill, lalagyan mo ng flavorings ang usapan ninyo. Hindi lang yung hi, hello, kamusta, anong ginagawa mo, kumain ka na ba? So, napaka-boring ng usapan kapag kaganyan. Okay? So, kung hindi pa kayo magkakilala or hindi pa kayo magkakakilala ng maayos, ng lubos, or babago lang kayo nagkaka-text, nagkaka-chat, huwag na huwag mong hahayaan na maboboring sa inyong usapan yung lalaki. Lalo-lalo na kung ikaw, girl, okay, ikaw na nanonood, ikaw yung may mas gusto sa inyong dalawa. So, para gustuhin ka rin ng lalaki, so mag-open ka ng mga topics na medyo mapang-akit. Okay? Ika nga yung medyo pasabik-sabikin ng konti.
Okay? So number 2, medyo landian mo ng konti ang text mo. Okay? So maraming lalaki ang gustong-gusto ng mga topic na ganyan. Okay? Maraming mga lalaki dyan ang talagang energetic pag ganyan ang usapan. Yung iba nga mga lalaki, ano? So yung iba nga mga lalaki, once na nakakita rin talaga sila ng pagkakataon na medyo ibali yung usapan papunta sa ganung topic, talagang pinapupunta nila sa ganung topic. Okay? So ikaw na lang girls ang bahalang mag-control, okay, ng usapan in case na merong mga lalaking ganyan. Pero dahil para sa'yo girl, ang tips na to, kailangan mo ng medyo malanding text pagdating sa kanya. Ano ba ang example ng isang malanding text? Okay, ganito. Bibigyan ko kayo ng sample, ano? So pag sila is nagtanong ng anong ginagawa mo? So eto ha, sabihin mo. Eto, wala naman akong ginagawa dito. Ano bang gusto mong gawin natin? Ayan, yan yung medyo mga malalanding text na talagang tatayo ang balahibo nila, tatayo ang kanilang kung ano mang dapat tumayo pag nabasa or nakita nila yung text na yan galing sa inyo. So mas hahaba, mas lalalim, mag-iisip yung mga yan kung ano yung mga salita o ano yung mga next na usapan na kanyang i-chat sa'yo or ite-text sa'yo. Kaya, ang susi dito or ang key dito, ang key para mas humaba ang inyong usapan, mas lumalim o mas maging maganda pa ang fit ng inyong samahan is kailangan mong mag-chat or mag-text ng mga ganyang klase ng message. Okay? So, number 3, appreciation or thank you chats or text. What I mean is, pasalamatan nyo. Okay? Kung kayo is may mga jowa na, may mga asawa na, okay, at mga tamad magsi-reply, okay? So ganito, pasalamatan nyo sila kung saan man kayo nagpunta, kung ano man yung inyong ginawa, kung ano man yung kanilang ibinigay, kung ano man yung kanilang ibinigay. So lahat ng yan, mga kamamay, pasalamatan nyo sa kanila. Especially kung hindi talaga kayo nagpapasalamat sa kanila every day or every time. Kung sa inyo, ordinaryong araw lang o ordinaryong bagay lang yung mga ginagawa nila para sa inyo. Kung inilalabas kayo, ipinapasyal kayo. So minsan naman, or ugaliin nyo na after ng event ng inyong pinuntahan, pasalamatan nyo sila. That is what we call an appreciation words. Okay, so pasalamatan nyo sila at pagka sinabi nyo na thank you, mahal, honey, babe, salamat at ako ay isinama mo dito. So kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakarating dito. So pag narinig nila yon galing sa inyo mga girls, Talagang matutuwa yung mga yan. Okay? Talagang lalaki ang mga mata ng mga yan. So, ibig sabihin, natutuwa sila na sinasabihan nyo sila o nagsisay thank you kayo sa kanila. Through text, through chats, sabihin nyo po yung mga bagay na yan. Okay? So, next, mag-open ka or ilabas mo yung sense of humor mo sa sarili mo. Okay? So, wag lang purong, purong seryoso ang usapan ninyo. Baka mamaya, wala nang panahon para ngumiti, tumawa. Boring din sa madaling sabi ang ganyang usapan. Kaya kung ako sa inyo, ilabas nyo, maglatag kayo ng mga jokes, yung mga nakakatawang experience ninyo, sabihin nyo, mag-open kayo ng mga ganyan. Basta matuwa kayo. Kasi ang isang lalaki, kapag na-feel niya na masaya ang usapan, nag-i-enjoy siya sa usapan, mas humahaba, marami siyang itinatanong sa inyo na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Okay? So, ganyan kaming mga lalaki. So, kailangan maging kwela din kayo at kung kita nyo na nagbibigay din sila ng jokes, pabalik sa inyo, it means na possible may gusto rin sa inyo ang isang lalaki. So, isang sign yan o isang napakagandang text message or chat message na po pwede nyong sabihin or po pwede nyong gawing topic na kung sino mang kachat mo or ka-text mo. It's either asawa mo, jowa mo, o sa mga crush mo. Okay, pwede yan. So next, ano pa ba yung mga tips natin po pwedeng pag-usapan? So mag-open ka ng nararamdaman mo, mag-open ka ng pinagdaraanan mo. So kapag ka may mga ganyang text and message ka sa isang lalaki at interesado siya, okay, interesado siya, so tatanungin niya yung mga bagay-bagay tungkol sa'yo. Okay, pero ito lang ha, pakiusap ko sa'yo, huwag na huwag ka mag-o-open ng ganyan kung sa tingin mo malungkot yung lalaki. Kasi possible, okay, baka uminit yung ulo lalo sa'yo, baka possible hindi ganyan pansinin, okay, so baka mabaliwala lamang yung usapan ninyo kung ganyan. Baka lalo, lalo kanyang iwanan sa text or sa chat, okay, kasi mamaya <laughs> dinadagdagan mo pa yung problema. Okay, so make sure na yung lalaki is walang masyadong iniisip, maayos yung kanyang buhay. Okay, so kapag ka nag-open ka, possible tulungan ka niya at mag-open hands siya sa'yo or open arms para tulungan ka. So dyan po, mas magiging maganda ang connection ninyo sa isa't isa. Okay, so ilan lang yan mga kamamay sa aking mga tips and advice upang sa ganon is mabigyan kayo ng atensyon pagdating sa text or sa chats ng inyong mga loved ones, ng inyong mga asawa, ng inyong mga partners, o ng inyong mga crush. Okay, so mga kamamay, sana makatulong ang simpleng video ito pagdating sa inyong mga loved ones. Okay, so for more video and tips na po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig, isa lang hinihiling ko palagi. Just click the subscribe button, notification bell, para sa mas marami pang video na po pwede kong i-upload at inyong mapanood. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.